Mga kaibigan, mga kababayan, meron po tayong breaking news. Nagtaas po ang PHIVOLCS ng tsunami alert sa ilang bahagi ng ating bansa dahil nga po sa nangyaring lindol. eight point eight magnitude po sa bansang Russia. So apektado po ang ilang bahagi ng ating bansa. So meron pong uh, tinataya na less than one meter pong ine-expect na tatama po, maapektuhan ng tsunami sa area po mga kaibigan dito po sa Batanes Group of Islands, Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Catanduanes, Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao Occidental, Davao del Sur at Davao de Oro. So eto pong uh, mga lugar na yan expected po, no, ngayong hapon one twenty p m hanggang two forty p m po, July thirty, two thousand twenty-five. So binabawalan po muna ang anong klase mga water activities, no? Yung pamamangka po, no? Mga motor bangkas, bawal ho sa mga lugar na aking binanggit. So ang sinasabi ng ilan ay eh, napakaliit lang o mababa lang daw, no? Hindi naman daw ganun kataas yung sinasabing less than one meter po na tsunami o alon. So tsunami is tsunami pa rin, no? Hindi natin pwedeng itong uh, baliwalain. Take it seriously po mga kaibigan at huwag tayong maging kampante. Dahil possible, no, kung sakaling uh, maging iba yung uh, epekto nito, posibleng mas tumaas ito mga kaibigan. So huwag pa rin po natin baliwalain. May mga lugar at hindi lamang po sa Pilipinas na naapektuhan, kasama na rin dyan ang bansang uh, Japan, kasama na rin ang bansang Amerika sa mga naapektuhan. So yung mga kababayan natin, yung mga kamag-anak po natin na nasa ibang bansa, sa panalangin natin ang safety nila, naging uh, maging ligtas po sila, no, sa banta po ng tsunami. Dahil nagsimula na nga po, ano, ang uh, tsunami doon nga po sa bansang Russia at nakita nyo naman yung epekto nito. Masyado pong malakas mga kaibigan. So ang mga kababayan natin ngayon ay nananalangin po sa mga kamag-anak nila sa ibang bansa. So dito naman sa Pilipinas, hindi man ganoon kalaki yung magiging epekto sa mga lugar na aking binanggit, possible pa rin, no, na talagang makaranas tayo ng impact po mga kaibigan. So ang sinasabi natin, hindi pwedeng baliwalain yung less than one meter po, no, na expected po na taas ng alon, no, dahil po sa tsunami alert na pinagmulan po ng lindol sa Russia. So uh, patuloy tayong manalangin sa Diyos na ligtas ang ating mga kababayan, mga kaibigan, at hanggat hindi pa po natatapos itong tsunami alert na to, hanggang two forty p m po ngayong hapon, ay huwag muna tayong pumalaot yung mga mangingisda natin. Lumayo muna tayo sa mga karagatan dyan sa mga lugar po na aking binanggit. At kung kinakailangan mag-evacuate mga kaibigan, lumipat po sa medyo mataas na lugar, gawin po natin, no? Makipag-ugnayan po tayo sa mga L G U na malapit po sa ating mga lugar. So yan muna ang update natin, and please huwag kalimutan na mag-like and subscribe. Maraming salamat.